Hindi ko akalain.
Biglang umiyak si nanay nung pagkadating ko. Naiyak si nanay sa sobrang tuwa kasi ang akala niya.
Ano ako sa cellphone lang makikita. Peng! Peng, ano na sa idol?
Ay, mga idol.
Peng! Siya Nakaupo siya.
Hi. Ay, nakaupo. Bis mo na.
Lagi siyang ganyan.
Ayan po. Ay, mga idol, si Astro Pel, mga idol, kita naman natin yung pagsalubong na nanay. Grabe, naiyak agad siya. Kaya, ito. Kaya mga idol, dito tayo ngayon sa Sagana. Meron tayong pupunta na isang kapwa natin PWD. Kita naman natin kung paano maglakad, mga idol. Hintayin lang natin yung base niya.
Habang binibihisan si Astropel, eh hindi nga ako makatiis na lumapit. Talagang nakakalungkot kasi sobrang hirap ng kanyang kalagayan.
Hi! Hello! Hi!
Offer daw, offer.
Per.
Hindi ko akalain na kami ida pupuntahan din. Kala ko sa cellphone lang makikita.
Abo. Ilan taon na po siya?
27 noong February.
Okay na tayo dito. Para hindi siya mahirapan. 27 po. Okay, daran ko. Daran ko ng mga idol, 27. 26. Ako naman pa 27 sa April. Yan. Ayun. Paa.
Eh, okay. Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Ah.
Kapit, baka matumba.
Ayun. Ah, ganyan po yung ano niya, Nay. Sitwasyon.
Hindi siya ano, hindi siya ito.
<laughs> Ano po tawag sa ano, Nay? Ano po tawag sa kanya, ano?
Orthopedic.
Orthopedic po ang tawag sa kanya. Ah, orthopedic, mga idol. Ano, bigat na braso yan, ano? Ay! Astropel. Mga idol. Ito siya, oh. Mula pagkasilang na po to.
Di normal siya na isilang ko. Bali, eh, 3 years na siya nung makalaman namin siya ganyan.
Ah, po. Ah, mga 3 years na.
Hindi siya nakaka, ano, gapang lang siya. 27 years.
Ah, dito na po kayo na po mag-alaga sa kanya. Ah, parang katulad po dun kay ano, kay nanay, ano, dun sa ano. Nakakalungkot yung mga ganitong mga kalagayan, katulad natin, sa katulad ko, salamat ako dahil nakakalakad, nakakapunta kahit saan saan, nagagawa ko yung gusto ko. Pero yung mga katulad nila mga idol, parang ang hirap lang isipin ng mga ganun. Opo. Parang mahirap lang sa pakiramdam na may mga tao talaga na mas nahihirapan pa sa atin. Yung akala natin na hirap na hirap na tayo, pagod na pagod tayo sa ating mga trabaho, yung bakit ba tayo nagsisikap, bakit ba tayo nagpapakahirap para mabuhay. Pero yung mga tao na, may mga tao na nagsusumikap na maglakad, gusto maglakad, pero nahihirapan sila, hindi nila kaya. Pero kahit papaano, kahit ganun, ay buhay pa rin sila, di ba? Ibig sabihin, nagsusumikap pa rin sila para mabuhay. Ganun din po yung pamilya, si nanay.
Ako'y nagpapasalamat dahil ano, hindi ko akalain. Kaya ako'y natutuwa.
Apo.
Hindi ko akalain na pupuntahan din yung anak ko. Sa dami, sa tagal na.
Medyo napaiyak si nanay sa ano, kasi ito nga po, katulad po ng sinasabi ko, siguro po ito po yung kapangyarihan ko lang, yung magagawa ko lang sa mundo, sa mga katulad natin, mga taga Oriental Mindoro, lalo na sa mga lugar natin, na kahit ako may kapansanan, eh, kahit paano, kahit konti, maliit man, malaki, nakakatulong tayo. At eto si nanay, kita naman natin yung kasiyahan niya, dinala niya sa iyak, grabe.
Sobrang saya ko.
Apo, sa sobrang saya, ay napaiyak mga idol dahil nandito tayo kahit paano, nakita natin si Astropel. Ganda ng pangalan ni Astropel, pero mga idol, parang hindi ako makapagsalita <laughs> ng ano, mga idol. Kasi nakakalungkot kasi yung mga ganitong sitwasyon. Pero, Ah, labada po ang trabaho niyo.
Naglalabada lang ako. May talent.
Ano pong talent niya?
Pag yung may mga natugtog na ano, Nagda-drum siya.
Sumasayaw. Ah, nagda-drum. Ayun.
Tapos sinasabayan niya kung anong kanta.
Yan, <laughs> malakpak. Nay, meron akong konting dala para kay Astropel. Tayo, yung parang ano, Nay. Ito, Nay, oh. Ito po ay para konting tulong para kay Astropel. Ayun, hello, pangkain-kain mo, may bigas dyan. Nakakain ka ba? Nakakain, nakakain po siya, Nay?
Opo.
Nakakain siya.
Pag binigyan ko siya, kapag subo naman siya ng kanya. Pero yung kaliwa niya hindi na eh.
Ano lang po ang gamit niya pang ano?
Kanan.
Kung madalas ginagawa niya, ganun, ganun, lakad-lakad.
Gagala-gala lang.
Gala-gala.
Tapos, ano, hindi mo siya pwedeng pigilan. Malaking biyaya ito sa akin. Na ako kami idinalaw mo.
Apo.
Lalo na ang anak ko. Hindi ko akalain. Kala ko sa cellphone lang makikita.
Masabi mo na sa mga ano, nanay na may alagang PWDs, nanay na nagsasakripisyo para sa kanilang anak, katulad ito na anak mo, talagang napakahirap mag-alaga ng isang PWD, kumbaga. Ano po yung masasabi mo sa kanila para maging malakas yung loob ng mga nanay, nanay, tatay, ganun?
Ano, masasabi ko lang, nandyan na yan, kaya tanggapin nyo. Alagaan na lang kung anong gusto nila. Di pagbigyan mo at ikaw na ang ano, kailangan sakripisyo talaga. Na alagaan mo siya, alangan naman pabayaan niyo.
Opo.
Dahil may buhay din siya. At saka, naku, napaka, hindi naman gusto nila na magkaganyan sila. Kaya talaga alaga lang.
At ito na, meron ako na pang kahit pa paano, pang dagdag-dagdag dito sa pagkain ni ano, ni Astropel po, Astropel pala. Ito na, pang ano.
Ay, salamat po ng maraming maraming.
Ayun. Tayo, ano na, konting tulong yan lang eh. Yan na yung pinaghirapan po natin yun eh. Okay. Binigyan natin sa may kabuluhan, sa ano, kahit pa paano makatulong tayo. Kahit
Sana marami pa kayong matulungan. Wala, ang Diyos na ang bahala sa inyo. Talagang walang hanggan ang aking pasasalamat. Sana.
<laughs> Ano po yung ano nyo kay ano, Astropel? Ano po yung sakali? Ano pong hiling nyo para sa kanya?
Gusto ko lang naman yung baga nakakapagpasaya sa kanya, yung bagang speaker.
Oh, <laughs> speaker.
Kahit lang maliit lang.
Kahit maliit Apo, apo, apo.
okay lang, kahit hindi.
Speaker pala ang gusto ni Astropel. Speaker gusto mo? One, two, three, toots, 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 toots. <laughs>